Sayang naman yung ano, yung Havianas. Hmm, sira na yan, oh. Pati yun. Nanay ko lang ang nagawa niya, nanghihinayang kasi sobrang mahal ng Havianas. Ang isang pair ng Havianas ay kulang-kulang isang libo. Kapag bagong labas, mahigit one thousand. So, ang ginawa ko, yung mga sira ng tsinelas, kahit hindi siya original, dahil sira na yung ilalim, tinanggal ko siya. Ngayon, ilal-, ipapalit natin siya doon para magamit ulit. Tama. Gagawin natin. Ito ang gagamitin ng chopstick. Ipangtatanggal ko dito, dito, doon, doon, dyan, tsaka dyan. Para ipapalit natin ang ito. Havianas din siya. Kaya lang hindi siya original. Pero okay na rin kasi papalitan. Mm-hmm. Okay. Let's start. So, tanggalin natin ito. Tsaka, ito. Hindi na siguro ito magagamit kaya putulin ko na lang. Wait. Wait lang.